So, hello guys, magbibideo na naman tayo. So, for today kasi magbibideo tayo for today. Wait lang. Ito talaga yung bibideo natin. Ito. Ayan na. Pew, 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 pew. Ayan na! Ay! Mahulog. Ito na, ito na, ito na, ito na. Join. Ow! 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 Gagalingan natin to ngayon, guys. Kasi boring ako ngayon kaya naisipan ko na lang mag-parkour. Ito nga yung parkouran natin. Ay, kapag sa baba ang pangit. Puro ganito na lang, oh. Diba? Sobrang galing ng ata nito. Si Real Closa ay hindi namamatay. Dapat di ka rin namamatay. Diba? Ba't mo namamatay ka? Ako, si Real Rosa. Joke lang, joke lang, Rosa. Joke lang, hindi ako si Real Rosa. I-check sa mama. Diba, di ako si Rosa? Saan tayo pumunta kanina? Ew! Wait lang. Alam niyo ba guys, kwentuhan tayo. Alam niyo ba guys, yung naglaro ako ng Tower 3, kagahapon, di ako nag-video. Binuli ako ng mga bata doon. Dahil pinalitan ko yung avatar ko na kalbo. Hindi ako nag-video ah. Tapos, sinabi nila ko, ha ha ha, kalbo. Walang kalbo dito oh. Kaya mag-leave ka na dito. Sabi ko naman, hindi kayo nga mapapangit, mga free lang ang mga damit nyo. Tapos ikaw mga boys, ay boy. Ay! Ay! Lagot tayo sa akin!
Yung mga damit niyo ano, merong Roblox, gano'n, sinabi ko. Tapos ano, ikaw lang, sabi ko, ikaw lang may Roblox na damit. Tapos sila mga free lang ang mga damit ako nagkalbo lang. Sinabi niya, hindi. Kahit free lang sila, dapat may buhok ka. Gano'n sinabi niya. Napakabad. Kaya nag-leave na ako doon. Kaya pinalitan ko na. Kaya naglaro na ako nun. Nakita nila ako, sabi nila, ganda. Sabi ko, pangit kayo. Sabi ko, oh, buti sana naganti ako. Tapos meron pa yan. Tapos, nag-bully din kami. Kaya, ginamit ko yung account niya. Tapos, umiyak siya. Tapos, mukhang umiyak siya. Inisip ko yon. Tapos ano, sinabi na naman, sinabi niya ata, ano ba yan ang, ano nangyari dito sa account ko? Ba't naging kalbo? Ganon, ay, ba't naging ang damit ko? Tapos, ano, nag-Roblox kami, nagkita kami, umiyak siya. Tapos sabi ko, hoy, talaga, pinalitan, kasi ginamit ko account mo. Ganon sinabi ko kasi napakabad niya talaga. Kaya ginamit ko avatar yung ano niya, yung account niya. Kaya binalik ko na sa akin. Kasi ayoko ng avatar yung ano niya eh. Kasi isa lang nilalaro niyang parkour. Ano yun? Big boy? Ano ba yun? Ay, puro parkour. <laughs> Yes. Ay, ano ba yun eh? No! Magpanalo eh. Kaya ganon, binalik ko na. Meron pa, yung naglaro ako ng Tower 5! Yung naglaro ako ng Tower 5, Ang gaganda nila lahat. Kung sabi ko, wala ba tong tao? Kasi kumampi ako sa kanila. Kumampi ako sa magaganda. Kala ko mga pinsan niya magaganda. Binuli niya ako kahit friend niya ako. Dahil nandiyan yung mga kaibigan niya.
Ano po?
Tapos,
Wala nang dapat
binully. Kasi nandiyan yung mga pinsan niya. Eh, di ko alam kahit friend kami, ba't niya ako binubuli?
na ba?
Ganon, ba't kaya ganon?
Wala na naman dahilan bakit mo na kailangan iwan?
Real ba?
Di na
Kaya ganon.
hanggang
Sinabi naman ng ano ko, ng friend ko, sabi niya, pangit, pangit, Cheska, Cheska, sino ka ba?
sa gwapo naman
Palitan ko kaya mukha mo.
bakit
May Roblox ka dapat kahit di tayo mayaman.
ka na
Ganon sinabi ko, Jandel.
di magbabago?
Kaya ganon.
Mamahal
Kaya ganon.
Nakapag-Milo Morning na ba? Let's go!
Kaya ganon binuli niya ako.
Mo ang awit ng puso ko.
Binuli niya ako, sabi niya, pangit, pangit, Cheska. Ganun sabi niya.
Tulad ng mundo
Napakabad naman. Di ba't ganun meron nagbubuli sa akin? Buti nga silang lahat. Hindi. Wala nang bubuli. Ako lang palagi yung binubuli nila sa...
tulad ng ilog na hindi
Diba doon lang palagi niya ako binubuli doon sa...
sa
Doon lang sa...
pag-ibig.
Palagi niya kasi nilalaro yung Tower 5. Tapos nagagalit na... Tapos nahuhulog kasi siya sa kaya siya nagli-leave. Ganun, di ko alam ba't siya nagli-leave. So, bye-bye na!
I love.